Mahal daw ang customized cakes? Mahal nga ba? For today's video, pag-uusapan natin bakit mahal ang customized cakes compared sa regular or ordinary cakes.
Cakes.
Maraming factor kung bakit medyo pricey ang customized cakes. Pero ilan sa mga nalalaman ko ang pag-uusapan natin.
Cake.
Pero bago natin pag-usapan, tara gawa muna tayo ng theme ng cake na gagawin natin ay two-tiered Blaze Monster Truck inspired.
Ten. Ang cake.
Ang flavor ay Choco Moist yung bottom with chocolate whipping cream and filling.
Ang
Then yung top ay vanilla chiffon with yema filling.
then
Ang size ng bottom ay eight by six, then yung top ay six by six.
ang
Then yung cake board ay twelve inches round.
Then yung first
First coating ko ay light red muna para konti lang yung red food color na magamit.
kapag
Kapag naman nagpapakinis ako ng two-tiered cake, inuuna ko ang top part bago ang bottom part. Usual na ginagamit ko sa pampakinis ng cake ay dough scraper and gold playing. And now sa second coating, super onti lang ng icing ang gagamitin ko.
card
Para kapag naglagay ng red food color, mabilis lumitaw yung pagka-dark ng red.
ko ang
Toppers na gagamitin natin sa cake ay non-edible printable toppers. Then isang color red na monster truck toy.
pers
And edible stars na gawa sa fondant.
and
So now, balik na tayo sa topic.
so
Bakit nga ba pricey ang customized cakes?
unang-una
Una, depende naman yan sa design na pinapagawa ni customer. And syempre, depende din yan sa demand ni customer.
customer
The more na nagde-demand, the more na nag-i-increase yung price. May mga cake din kasi na sa unang tingin pa lang, alam mo na ang presyuhan.
may
Kapag ganon, hindi na dapat nagugulat.
dapat customer
Dapat expect na yon ni customer. Kasi ang mga pricing naman din sa mga customized cakes ay depende sa design. Yung mga baker na hirap pa sa costing kaya nabibigay nila ng mura.
sign
Meron din mga nagigin pa ng experience.
mura experience
Sa panahon kasi ngayon, nakakatakot na maningil ng mahal.
mahal pero
Parang di ka papatulugin. Pero mas hindi ka papatulugin pag nakita mong wala kang tinubo. Pero ang baker na may experience na ng matagal, hindi na yun natatakot na magbigay ng tama at totoong presyo.
pero
So ayun, depende naman kasi talaga sa design ang presyo.
so so
Pangalawang reason naman, eh kung gaano kataas ba yung gustong cake na pinapagawa. Baka naman kasi gusto ng three-tiered cake tapos one five lang yung budget.
net
Naku, pang one-tier cake lang po yun. The more na mataas kasi ang cake, the more na mahirap gawin. Kung titignan nyo pa nga lang yung matataas ng cake, kabado na dahil anytime parang tutumba.
kun pero
Pero magaling si baker na pagpapatong-patong niya yan.
at sinisik cake
Secured niya yung safety ng cake. Pangatlong reason naman ay yung ingredients. The more na nagbabago yung taon, the more na nagtataas yung mga bilihin.
dance
Katulad na lang ng cocoa powder o kilala sa tawag na cocoa.
in isang
Isang kilo lang nun ay four hundred twenty pesos.
na
Syempre gusto natin yayamanin yung lasa ng mga cakes natin. Ayaw natin ng pipitsugin. Para naman po umulit kayo.
para yung
Yung asukal nagtaas na din. Inaantay ko nga bumaba kaso parang malabo na.
na paano
Apat na reason naman ay yung mga materials. Paano kaya magbubuo ng cake kung walang materials?
paano bake saan cake at cake
Paano magbe-bake? Paano mai-stack yung cake kung mataas? Saan ipapatong yung cake? Saan din ibabalot yung cake? At syempre, nag-invest din kami sa turntable. Paano mapapakinis ng husto yung cake?
cake
Paano mahuhulma yung mga toppers? Kailangan namin ng mga molder.
pers
Panglimang reason naman ay yung effort ni baker.
ker
Syempre, hindi lang ingredients at materials ang binabayaran dyan. Wala si baker, sino magbe-bake?
kung wala bake cake
Sinong gagawa o magde-decorate ng cake? Parang katulad lang din sa company, babayaran nyo rin yung oras o araw na ginugol nung gumawa ng cake. Syempre, hindi lang naman yung paggawa ng cake ang ginagawa ni baker.
cake ker halos
Lalo na kung home bake. Halos namamasma na nga yan kasi init at lamig.
after After
After mag-bake, Maghuhugas. After mag-decorate, maghuhugas ulit ng mga tambak.
lilig
Liligpit din niya ng mga kalat na ginamit sa cake.
mag madalas yes
Magpipictorial pa yan. Madalas nagsasagot din ng inquiries. Yan yung mga invisible task na hindi na nakikita o hindi na navavalue. Dahil ang nakikita na lang ay yung ganda o resulta ng cake.
you
Ngayon, punta naman tayo bakit mas mura ang mga ordinary or regular cake.
cake
Katulad ng mga kilalang cake supplier.
cakes or
Unang tanong, nakakapag-request po ba kayo doon ng design na preferred? Kung ano lang yung display nila, yun lang yung available.
nyo
Wala na masyadong design.
wall
Kung Black Forest lang, hanggang dun na lang. And syempre, machine na ang gumagawa no na kaya mag-produce ng marami.
and
For now, dito na lang muna.
marami
Pero as a baker, gagawa natin ng solusyon. Budget ni customer dahil ayaw naman natin hayaan na may malungkot.
yung
Pero make sure hindi rin malungkot yung baker.
kot
Dapat win-win. So, I hope na may natutunan kayo.
part.
Huwag kalimutan mag-follow. Thank you so much for watching. Babush!